Bago po natin simulan ang bidyong ito ay nais ko po kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At shoutout po sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingaprab. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat po. Alam naman natin lahat na nasa Hong Kong ngayon ang Team Kalingap, kaya sa video natin ngayon ay pag-usapan po natin ang kaganapan sa live ng isang supporters ng Team Kalingap na kung saan makikita natin sa bidyong iyong na may isang kababayan po tayong OFW na tumakas lang saglit sa kanyang among natutulog para lamang makita at mabigay ang kanyang regalo sa ating idolong si Kuya Jomar. Dahil sabi ng ating minamahal na kababayang OFW, sobrang fans daw siya ng tambalang Kuya Jomar at Carla. Kaya kahit may trabaho po siya, pinilit niya talaga makalabas kahit saglit para lamang masilayan ang kanyang mga hinahangaan. Kitang-kita po sa mukha ni kabayan ang sobrang saya habang inaabot niya ang regalo kay Kuya Jomar, at pagkatapos na noon ay umalis na rin po siyang masaya. Sa ngayon makikita po natin na grabe talaga ang suporta ng ating mga minamahal nating kababayan hindi lang sa Pilipinas kundi pati na sa ibang bansa sa ating idolong Team Kalingap, at lalong-lalo na sa tambalang Kuya Jomar at Carla. Tara guys, pakinggan po natin ang kanilang pag-uusap.
Kasi sabi mo, naiwan yung maleta mo.
Hala ka.
Dito lang din siya sa taas.
Ah!
Ay, mabuti. Pumunta pa ako ng 10th floor. Akala ko sa 10th floor.
Dito lang po.
Sabi niya 10th floor. Kaya nga.
Sa 10th floor din. Hindi na lumaki si
Bakit naman wala? Bakit nalalaman ako? Ano namang kinalaman ko sa building?
Oo, hindi ako pwedeng magtagal. Tulog yung amo ko, tumakas ako sa
Ay, pambira, baka magising po. Hala, baka magising.
Good luck, good luck kasi ganyan lang talaga yung ugali. Kaya nga, lagi ko kayong
Ay, hala, nag-chat po yung amo nyo.
Ano sa tingin niyo mga Kalingap sa ginawa ng ating kababayang OFW? Comment down below at pag-usapan natin yan sa mga susunod na video.